Uy, anong nangyari sa'yo? Ang lakas-lakas mo palang kahapon. Kahit ako, hindi ko rin alam kung paano nangyari. Pero tingin ko baka naatake. Kasi sobrang init ngayon, mga singko, sobrang init. So yun, nakakalungkot lang mga kasingko dahil nga hindi tayo naiiyak ha. Yun, mga kasingko. Napakaganda ng araw kaso bad trip. Dahil nga, kasi kanina mga kasingko, nagising, pag nagigising kasi tayo mga kasingko, hindi ako gaano dumidiretso dito. Nag-o-open muna tayo ng pwesto bago tayo dumiretso dito sa mga alaga. Eh, magpapakain sana ako. Eh, napansin ko yung ating, kung napapansin nyo yung mga barb natin, eh, binidyohan natin kahapon yan, pati yung mga inakay nila mga singko. Kaso, sa hindi inaasahan, itong aking isang pair na barb, kung nakita nyo yung isang yellow tsaka isang black, mga singko. Ito, ang lakas nito kahapon. Tsaka kahit nung hapon na magpapakain ako, mga singko, napakalakas pa niya. Sobrang barako nito. Eh, nakitaan natin, bigla na lang siyang, eh mga singko, bigla na lang siyang bumulagta. Medyo ano to, mga singko, kung akong ano, mataba, maganda katawan, barakudo, tsaka healthy, dahil kahit pa paano, nalalagyan natin sila ng mga vitamins tsaka minerals na kailangan nila sa tubig, sa patuka. Kaso, syempre, yung mga ganitong ano, hindi natin maiwasan, mga singko, no? Medyo nakakasira ng araw. Maganda yung araw dahil labas na labas ang haring araw. Mainit. Maganda sa ibon. Kaso, siguro, hindi ko alam, baka naatake. Hindi ko alam kung paano nangyari. Ito siya mga singko. Kawawa naman. Isa siyang cock na barb. Ayun, oh. Kawawa naman yung ating barb. Buti na lang mga singko, eh, nag-iwan siya ng isang anak sa atin. Ayun, oh. Meron siyang remembrance bago siya mawala. Sayang naman yung ibon. Kahit ako, hindi ko rin alam kung paano nangyari. Baka mamaya naatake o kaya may kumagat sa kanya. Pero tingin ko baka naatake. Kasi sobrang init ngayon, mga singko, sobrang init. So ayun, bali nawalan tayo ng isang pair. Ang naiwan sa kanya yung nanay, ayun o. Yung pinaka-breeder natin, babae na dilaw. Tsaka yung isang anak na lang niya. Bali dito ay eh, meron pa tayong young bird na yung mga singko. Tsaka isang breeder na lang. Kaso yung pang-infuse sana natin, pang-infuse kasi kaya, kaya nagtira ako ng dalawang pair. Para yung mga anak nitong isa, tsaka anak nitong kabila, eh pwede kong pagparisin. Para hindi sila magkadugo. Kaso ang nangyari, yun nga, namatay nga itong isa, mga singko, ayan o. Nagpaalam na yung ating napakagandang barb na black. Ayan siya mga singko. Kawawa naman. So ayan, ganun talaga mga singko. Wala naman tayo magagawa dyan. Ganyan talaga ang fancy tsaka racing. Kung sa fancy, eh, normal ang namamatayan.
Dahil nga hindi naman sila gaano pinapakawala, nakakulong lang. Normal ang mamatayan ng ibon. Sa racing naman, eh, normal naman talaga ang mawalan ka ng ibon dahil nga nakakalipad sila. Normal yan na mawalan ka ng ibon. Sa fancy, normal ang mamatayan. So yun, nakakalungkot lang mga kasingko dahil nga hindi tayo naiiyak ha. Dahil naluluwa lang ako. <laughs> Joke lang mga kasingko. Ganun talaga. Eh, kailangan pag nag-aalaga ka ng mga ganito, kahit sa manok, kahit sa ano pang hayop, aso, pusa, uh, kahit ano, normal talaga. Kailangan handa ka sa mga ganyan. Dahil kung hindi, eh, mawawalan ka ng gana mag-alaga. So, ayun. Mamaya ililibing natin. Kawawa naman. Ayoko siya itapon. So, ayun, nawala tayo isang breeder. Sayang. Ay! Nakakasira ng araw. Ganda pa naman. So, ayun, mga kasingko, dahil nga namatayan tayo ngayon, eh, meron akong papakita sa inyo na bagong product namin ni Gobrea, mga kasingko. Dito, pag ito ginamit nyo, eh, baka puro healthy ang alaga nyo, mga kasingko, dahil ito yung mga halos ginagamit ng mga nangangarera dito. Kaya ginawa natin ng paraan para mapamura yung ating mga bilihin dito, mga kasingko. Bali, meron tayong isang bagong product uh, ginawa namin ni Gobrea. Ito mga kasingko, eh, halos lahat eh, siguro kaya nang bilhin ito. Dahil lahat ng mga hinahalo natin sa patuka, kung mahilig kayo mahalo sa patuka, mga kasingko, ng mga gamot, mga powder, eh, etong bagong ginawa namin, eh, bagay na bagay sa inyo, mga kasingko. Dahil kompleto na, mga kasingko, eh, mura pa. Dahil kung bibili ka, mga kasingko, halimbawa ng per canister na B-Pure, uh, for example, B-Pure per canister. Pag sinabi natin per canister, eh, yung isang buo, mga kasingko. Ang isang buo ng B-Pure ay nasa eight hundred, isang buo ng Pink Mineral ay nasa limandaan, mga singko. Ang Picotrin, calcium powder, isang kilo, nasa four hundred plus, mga singko. Kung kokonti lang ang budget mo, eh hindi ka talaga makakabili. Paano ka magkokondisyon? Paano ka magbe-breed sa mga flyer mo? Eh kailangan, kailangan natin to, mga singko. So yun, bali nakagawa kami ng gamot ni Gobrea, mga singko. Dahil nga rin sa mga ibang customer natin. Nakakuha kami ng idea sa mga customer natin dahil may isa tayong customer, hindi lang isa, dalawa, tatlo, na uh, wala gaanong budget, mga singko, pero gusto nilang magkondisyon ng mga kalapate. Hindi naman mga mayaman lang ang pwede makabili ng mga gamot, mga singko, dahil nga mahal ng mga gamot, ginawa natin ng paraan dahil yung isang customer <laughs> natin, mga singko, eh, ang budget niya ay one fifty lang. Paano siya makakabili ng mga per canister na pwede niyang pang-kondisyon sa breeding, sa flyer, at saka dun sa mga stock bird niya? Ang tinanong niya sa akin kung magkano yung B-Pure, eight hundred. Nalungkot, mga singko. <laughs> Nalungkot yung ating tropa pips. Tinanong niya yung Pink Mineral, five hundred. Nalungkot lalo dahil nga magkano na siya aabutin. Eh ang kanyang budget, eh one fifty lang, mga singko. Kaya nakakuha kami ng idea. Nung nagtanong siya sa amin, mga singko, ng wala ba kayong nakahalo na lahat? Doon kami, mga singko, nakaisip na pwede pala natin pagsamasamahin at i-repack, mga singko, tulad nito, Na mura lang. Pero nandito na lahat, mga singko. Bali, ginawa namin ni Gobreya. Lahat ng mga uh, powder na nilalagay nila, mga singko, eh pinaghalo-halo natin, tsaka natin nilagay dito sa ating lalagyan. Bali, five in one ito, mga singko. Be Pure, Pink Mineral, Calcium Powder, uh, Malunggay Powder, tsaka isang high protein na napakaganda ang hinalo natin dito, mga singko. Eh no, makikita nyo. one twenty lang ito, mga singko. Yung one fifty mo, may sukli pang thirty. Gusto niyo makita kung paano natin ginawa. Eto.
O, di ba? <laughs> Mga singko, nakita nyo naman kung paano natin pinaghahalo-halo yan. Mga, talagang uh, five in one yan ang nilagay natin. Talagang lahat ng mga powder na pwede natin ilagay sana, eh, ilalagay natin dito mga singko. Kaso yung pinakamagaganda na five in one powder ang nilagay natin. So yon, bali nag-iisip kami kung ano maipapangalan namin dito mga singko. At nakaisip na si Gobrea dahil five powders ang nilagay natin dito. Eh, five in one ito mga singko. Kaya sakto-sakto sa atin, five in one. <laughs>
Try mo ikot yan.
Ikot.
Oo, ikot mo. Tandaan na. Yan, sige, ikot mo pa.
<laughs>